Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. One, two, three, hello I C C, pasok na kayo dali. Huwag papatay-patay, baka tumakas si tatay. Sa pagpili ng kandidato, maging matalino. Isipin ang hinaharap, huwag iboto ang mga kurap.
Isang magandang umaga, mga kababayan. Napakahalaga pong pag-usapan ang ah, National Grid Corporation of the Philippines. Dahil ang pinag-uusapan po natin dito ay yun pong production, transmission, and distribution of uh, electric power, mga kababayan. Kuryente po ang pinag-uusapan natin dito. Mga kababayan, napakahalaga pong talakayin natin ito sapagkat uh, naririnig po natin ngayon ang mga issue po sa mga espionage o pag-iispya ng China sa Pilipinas. At andyan po yung issue ng uh, West Philippine Sea na ang China po, inaagaw po nila ang ating teritoryo, mga kababayan. Bakit napakahalagang pag-usapan po itong issue po ng uh, electric power, mga kababayan? Dahil sa isang pindot lang ng China, abay mawawalan po tayo ng kuryente sa Pilipinas, mga kababayan. Kaya po nilang gawin ito kahit sila po ay uh, nakaupo lang sa China, kaya po nilang i-shut down ang ating uh, lines dito sa Pilipinas at mawawalan po tayo ng kuryente. Ito po ay nakababahala, mga kababayan.
Pag pinagsama-sama po mo po dyan ang espionage na pag-iispya po ng mga Chinese military sa Pilipinas, abay, nakakabahala, mga kababayan. Parang naniniwala na po ako na talagang meron pong plano itong China ng hindi maganda. Gusto po nilang sakupin ang Pilipinas. Baka mangyari po ito, delikado. Na kung saan ang mga singkit, yayariin po tayo. Papasukin nila ang Pilipinas. Pwede po nilang mapatay ang ating kuryente na they don't have to travel and come to the Philippines para po i-turn off ang switch. Ito po ay nakababahala, mga kababayan. Kaya Congresswoman Luistro, talagang in-emphasize niya po ito na nakawawala po ito ng peace of mind sa ating mga Pilipino dahil pwede po tayong kontrolin ng mga singkit ang ating pong mga kaaway actually, mga kababayan. Nung panahon po ni Rodrigo Duterte, ang China ay kaibigan ang trato niya po sa kanila. Pero ang katotohanan, mga kababayan, ang mga Chino po na ito ay mapagsamantala. At nakikita po natin na meron po silang planong sakupin ang ating bayan, ang ating bansa. Yan po ang uh, tingin po natin na posible. Dahil nga po sa mga umaaligid na mga barko, mga submarines sa ating pong katubigan at hindi po sila umaalis. Nagva-violate po sila, mga kababayan, sa mga batas uh, international. Maliwanag po sa akin na meron po silang hindi magandang hangarin para po sa ating bayan. Mayaman po ang Pilipinas. Po, mayaman po ito sa natural resources at iba pa. Kaya nagkaka-interest po ang China sa atin. Yan ang maliwanag, mga kababayan. Unti-unti na nila po tayong pinapasok na mga Chino, mga kababayan. Kaya dapat mag-ingat po tayo, mga kababayan. Kailangan po nating mag-ingat. Dapat po na sana hands off na ang China sa ating uh, electric power, sa ating N G C P. Dapat wala na pong kontrol ang China dahil delikado. Noong pong twenty nineteen, ito pong si Rodrigo Duterte, si Pangulong Digong, siya pong nagsabi na Wala, hindi daw po tayo ano, mabahala, wag po tayo matakot. Sabi niya, I am confident. Wala ba kayong tiwala sa akin? I am confident that China won't control our power. Yan po ang sinabi ni Rodrigo Duterte noong year twenty nineteen. Pero mga kababayan, hindi po natin matras ang China. Ang mga estilo po nila, magaling po ito sa mga pag-iispya. Mahirap na mga kababayan. Kitang-kita nila na mayaman, ma- ma- malaki po ang mapapakinabangan nila sa ating bansa. Kaya sila po ay uh, gumagawa ng mga maitim na plano, mga kababayan. Sana, sana po kontrahin po natin, labanan po natin ang mga ito. Sana gumawa ang government para maging uh, mag-hands off ang China sa ating uh, N G C P o sa pagkontrol ng, ng ating electric power, mga kababayan. Mahirap na. Baka pag nagkagulo, mga kababayan, isang pindot lang, abay brown out sa buong Pilipinas. Kawawa po tayo. Mga kababayan, kailangan po tayo magkaisa. Kailangan maging united po tayo. Dahil uh, pag nakikita po yan ng China na tayo'y uh, nagkakawatak-watak, abay sasamantalahin po nila ang uh, pagpasok sa ating bansa. Tayo po'y sasakupin at mawawala ang ating kalayaan. Mawawala ang ating um, freedom and independence. Huwag po nating hayaang ang mga Chino na to, ang mga singkit ang siyang kumontrol sa ating bayan. Hindi po tayo palulupig. Hindi po natin papayagan ito, mga kababayan ko. Kaya dapat maging vigilante po tayo dahil ang China, you cannot trust them. Komunista po ito, mga kababayan. Hindi ko po alam kung bakit si dating Pangulong Digong galit sa mga komunista. Galit na galit po sila. N P A, et cetera, et cetera. Pero himudpuwet po siya sa bansang China. Himudpuwet po siya kay Xi Jinping na isang napakalaking komunista, mga kababayan. Ang akin lang po masasabi dito, ipaglaban natin. Huwag po tayong bumoto na mga makachinang senador sapagkat pag nakabalik po yan sa pwesto, ang mga Duterte kasama ang kanilang mga alipores, sigurado na magiging mabango na naman ang China.
Ang China, gusto niya pong uh, manalo ang mga pro-China candidates para po makontrol ng China ang Pilipinas. At mas madali na lang po nilang pasukin at gawing probinsya ng China ang Pilipinas pag nangyari. Kaya huwag po nating hahayaan sa nalalapit na eleksyon, huwag po nating hayaang makabalik ang mga aso, ang mga alipores ng mga Duterte sa Senado, lalong-lalo na po sa mga key positions, national positions. Mahirap na. Kailangan po nating ipaupo ang mga makabayang kandidato. Alright mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Marami pong salamat sa inyong panunood at pagsubaybay sa aking mga videos. Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Ganun na rin sa ating mga kababayan. Hello, hello sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang dako ng mundo. Mag-iingat po tayo lagi.